Mga master, bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. Hintayin natin yung pagkulo. Pagkukulo na, lagyan natin ng asin. Catch and cook. Blue crabs. Lahat na kumulo na. Oh. Lahat ay kumulo na. Ayun oh. Buhusan na natin ng salt. Yun.
Pila lang tong kape kay catorse? Pila?
Kumulo na.
Isa na lang yung kabulan tayo sa ano.
Buhusan na rin natin to. Ayun.
Ita gani sa tuwa. Ita ba? Kay kape ko kay kami suwa.
Mga master, luto na mga master, luto na.
Ano na, uh, electric pump na floor?
Pero, pero kung magbili ng gatas sa inyong anak kay
Para sa ay na subong di ba ang turutot sa mga turutot?